May nag-comment nga sa post natin kahapon at nagtatanong nga siya kung paano daw ba mag-rent ng taniman na lupa dito sa Japan. At sasagutin nga natin yan habang namimili tayo ng mga punla na itatanim natin doon sa farm. Bale, pumunta nga lang po kayo sa munisipyo at dalahin lang ang tatlong bagay na ito: Zairyu Card o alien card, hanko at syempre pera. At pagkatapos ay sabihin nyo nga lang po ang magic word na hatake karitay, nang ibig sabihin ay gusto nyo pong magrenta ng lupa. At pagkatapos nyo masabi yung magic word ay bibigyan na kayo ng form at magsusulat nga lang po kayo ng pangalan, address at ng contact number nyo. At no worries nga po kasi hindi nyo kailangan magsulat ng kanji. Romaji nga lang ay okay na okay na. At pagkatapos nyo nga pong magsulat sa form ay may hahangkuan kayo at yun na nga yung kontrata nyo sa lupa. Kaya wag na wag nyo pong kakalimutan yung hangko. Kami kasi nung kumuha ay hindi namin dala yung hangko. Akala kasi namin ay pirma lang ay sapat na. Eh hindi pala. Kaya ayun, no choice, kailangan bumalik sa apartment para kunin ulit yung hangko. Parang wala pa ngang 10 minutes ay matatapos na agad kayo sa munisipyo kasi wala naman sila masyadong tinatanong. After 1 week nga ay bumalik ulit kami sa munisipyo para magbayad ng 3,000 yen na good for 1 year na na renta. Pero hindi ko alam kung pare-parehas ba yung price ng renta ng lupa sa bawat lugar, kaya magtanong na nga lang kayo sa munisipyo nyo. At ituturo na din pala sa inyo dyan kung saan banda yung lupa na nirentahan nyo. At ang maganda nga dyan ay malinis na yung lupa na ibibigay sa inyo, kaya tataniman nyo na lang. Madam Pang, sana nakatulong po ako at nasagot ko yung mga tanong nyo. At sana sumakses tayo lahat sa pagtatanim, pero sana sumakses muna kami dito sa pagtatali nito. Maraming salamat ulit sa panunood. Bye!